Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas siyete, maghatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro Region. Sa isinagawang send-off ceremonial activity, Bangsamoro Government Response Augmentation for the Davao Earthquake, na ginanap sa O C M Main Building, Bangsamoro Government Center ngayong October twenty-four, twenty twenty-five na pinangunahan ni Chief Minister Abdulraof Macacua. Nagpadala ang Bangsamoro Government ng tulong para sa mga mamamayang naapektuhan ng lindol sa Davao Region. Bilang bahagi ng kanilang humanitarian assistance, nagkaloob ang Bangsamoro Government ng five thousand sako ng bigas, five hundred set ng kitchen utensils, five hundred hygiene kits at two hundred liter ng fuel na nakatakdang ihatid sa Davao sa October twenty-five, twenty twenty-five. Ang inisyatibong ito ay bahagi ng patuloy na pangako ng Bangsamoro Government na maghatid ng tulong hindi lamang sa loob ng rehiyon, kundi maging sa mga karatig lalawigan na nangangailangan ng agarang suporta. Ayon sa mga opisyal, ang aktibidad ay patunay ng pagkakaisa at malasakit ng mga Bangsamoro sa mga kapatid nilang Pilipino sa panahon ng sakuna, bilang pagpapamalas ng diwa ng solidarity at bayanihan. Patuloy namang nananawagan ng pamahalaang Bangsamoro sa publiko na ipagdasal ang kaligtasan at mabilis na pagbangon ng mga apektadong pamilya sa Davao. Matagumpay na naidaos ng Department of Agriculture, Philippine Rice Research Institute Midsayap, katuwang ang Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform Maguindanao, ang seremonya ng Kayang-Kaya Basta Sama-Sama, B A R M PhilRice Ceremonial Kickoff and Distribution of Farm Inputs. Kahapon, October twenty-three, twenty twenty-five sa Municipal Covered Court, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ang detalye sa report ni Carmina Camid.
Layunin ng naturang aktibidad na maipamahagi ang mga interbensyong pang-agrikultura sa two hundred benepisyaryo ng R C E F Seed Program, kabilang ang mga sertipikadong binhi ng palay, farm inputs at mga I E C materials. Tampok din sa programa ang pagtatanghal ng twenty twenty-six Dry Season Seed Allocation at ang pagbibigay ng mga updates sa mga bagong programa at serbisyo ng iba't ibang ahensyang nagpapatupad ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o R C E F.
Sa kabuuan, nasa ikalawang phase na ang naturang programa at kasalukuyang isinasagawa ang distribusyon ng mga binhi para sa dry season ngayong taon. Umabot sa two hundred sixty ang kabuuang bilang ng mga benepisyaryong dumalo na binubuo ng two hundred benepisyaryo mula sa Datu Odin Sinsuat at tig sampu na benepisyaryo mula sa munisipalidad ng Guindulungan, Talayan, Datu Anggal Midtimbang, Datu Saudi Ampatuan, Talitay at Mother Kabuntalan sa Maguindanao del Sur. Ibinahagi naman ni R C E F Coordinator Gilbert Romares ang kabuuang alokasyon ng naturang programa sa bansa at sa rehiyon ng B A R M M.
Every season, iba-iba yung allocation. So, simula nung kwan, simula nung uh, nagsimula nung dry season twenty twenty hanggang wet season twenty twenty-five, ang na-distribute natin sa buong Maguindanao is nasa more than half million bags sa mga farmers. So, more four hundred fifty-one thousand bags na na-distribute natin sa mga farmers. At ito ay nag-average ng mga seven hundred, more than seven hundred o eight hundred farmers, thousand, thousand farmers every, ay, seven hundred farmers to eight hundred farmers every season. So may mga season na maraming allocation, so marami ding farmers ang nakaka-receive. Kasi nung una, uh, kunti lang yung allocation ng B A R M. Then ngayon, uh, medyo pataas ng pataas yung allocation dahil doon sa nagiging six billion na nga tayo yung budget. So gusto natin na, uh, although nung nakaraan, nung phase one, nasa three billion, ang total uh, nako-cover nating area planted doon sa R C E F Seed Program, nasa thirty percent lang sa total buong Pilipinas. So ibig sabihin, kung mayroon tayong four million hectares o two million hectares na irrigated, irrigated rice area, thirty percent lang yung nako-cover sa three billion. So ngayon, six bil-, six mil-, six billion, ang in-estimate namin mga fifty-three percent doon sa irrigated area ng buong Pilipinas, mako-cover natin. So ibig sabihin, mas palagay natin fifty percent tataas yung ani nun. fifty percent ng mga farmers na buong Pilipinas, tataas yung harvest. Kasi dahil doon sa mga, mga ating binibigay na binhi at saka yung mechanization. So yun yung, yun yung, uh, target natin every season. Sa ngayon, uh, ngayong dry season twenty twenty-six, simula nitong September hanggang March, ang allocation ng buong B A R M is nasa seventy-one thousand bags. Buong B A R M.
Isa sa mga highlight ng aktibidad ang pagsasagawa ng open forum kung saan naging bukas ang D A PhilRice Midsayap at ang MAFAR Maguindanao sa pagsagot at pagtugon sa mga katanungan at suhestyon ng mga farmer beneficiaries. Bukod pa rito ay ibinahagi rin ni R C E F Coordinator Romares ang proseso ng monitoring na kanilang isinasagawa at nagbigay panawagan din para sa mga benepisyaryo ng binhi.
Actually, ang distribution natin, ang delivery namin naka-system. Bago, bago i-deliver ng ating supplier, mayroon kaming seed inspector ng, sa galing ng PhilRice na titingnan yung quality ng seeds. Kung pumasa dyan sa standard, i-accept yon, i-accept ng MAFAR. Ngayon, yung MAFAR na yung magdi-distribute. Kasi Naka, lahat ng farmers na nakikita natin, may listahan yon. Yun ay narehistro ng MAFAR doon sa national. So, yun ang i-extract namin, ipiprint namin. So, ang basis noon, yung rehistro ng MAFAR doon sa national, i-extract namin sa PhilRice. Ito yung ipiprint namin. Bali yung listahan na yun, yun ang basis ng MAFAR pag-distribute ng ating binhi. So, namomonitor yung yield doon, pamamagitan, pagka next season, tatanungin sila ilan yung na-harvest mo noong nakaraan. So, yun yung namomonitor namin. Pagka, hanggang doon lang kami. Although may mga ibang grupo ng PhilRice, galing Central Office, nagmo-monitor din, pero random lang yun. Tapos nagtatanong through phone. Hindi talaga kaya, pero mostly ang nagmo-monitor kung ano yung nangyari sa field, yung M M O, uh, MAFAR. Ang gusto lang namin panawagan doon sa mga farmers natin, sa nakaka-receive ng ating binhi sa R C F C, na huwag sanang ipagiling, huwag sanang ibenta. Gamitin as seeds, itanim, kasi posible silang kung na-report, na makita, ma-prove namin na, na napunta sa gilingan, posible pagka next season, hindi na yan mabigyan ng binhi. Iba blacklist yun. So, kailangan lang natin itanim kasi ito ay binabayaran ng gobyerno, tax natin ito lahat. So, kung hindi sila, kung medyo na-late na yung seeds, pwede naman nilang ibigay na lang doon sa farmer na magtanim pa. At kukuha sila every season, meron namang allocation para sa kanila. So, yun lang yung panawagan namin sa mga farmers, lalong-lalo yung naka, naka, naka-receive nito. At yung mga farmer na hindi pa nakaka-receive, hindi makikita yung pangalan doon sa listahan, magparehistro na sila sa R S B C. So, maparang nagpapacilitate ng registration ng R S B C.
Mensahe ng kagalakan at pagbibigay pasasalamat naman ang naging tugon ng mga R C E F Seed Program Farmer Beneficiaries.
Masaya ang mga farmer, lalo na't nalibre yung binhi. Tapos may mga abono pa na yung Delmax forty-five zero zero at saka twenty-six twenty-six twenty-six. Ginagamit namin yun. Hindi basta-basta na nakalis kami ng gasto. Tapos medyo konti lang ang malugi sa amin sa, dahil sa presyo ng palay na diyes lang. Oh, kaya nagpapasalamat kami sa inyo, ma'am, na nakatulong ng malaki itong binhi nyo. Eh minsan may mangyari pa, hindi pa namin nakaharvest yung unang binigay nyo, nandyan na naman. Hindi ko, maganda talaga ito. Kaya nagpapasalamat kami sa inyo, ma'am. Itong tulong ng malaki ng taga-mapar namin. Uh, kami, fair play kami magtrabaho sa Basak. Sa kinaukulan, uh, continue lang yung support nyo sa farmer. Maka, at, kuwan, angat din kami. O, makaangat din. Uh, lalo na pag walang mga peste, yung major kwan lang, major pest, major pest, yung ganyan sa mga daga. Hindi baling iba, kay kayang-kaya na yun. Pero yung daga lang hindi namin kaya. Uh, kailangan pa namin sana ng mga Seminar or mga training para sa ikauunlad pa na pinaka-high-tech pa na pamaraan ng pagsasaka para uunlad naman yung pamumuhay namin.
No, banik bangni kami sa padyukul ma'am, kaduko sukul ma'am. Ya, apya pang garan bangge sa kami mga farmers sa do sa mayaba, mga ayuda na niya mga unya ma'am ka. Katawi kan sa kami farmer. Ana madakal ma'am ka ano to ma'am, mengka makakuha ka sa mayaba, ano to pagkapuy ka bagagani nay, mapya uni ikakuha nay. Kami kasi ako sa mga pare naman to mga marakli malamag niyawe mama, okay ger niyawe mga uni bangge niya naka. Mapya ger katunin. Piager ka bagatunin. So lang lang ano, uh, mga mapulo siya amin ng gesal kami sa uni. Sukul kami sa mga farmer sa dos. Apyapang ka nangkaw abang gesal kami sa uni. Na nami bangnya namin sa kanu sa sukul ngusukran.
Sa pamamagitan ng mga programang tulad nito ay patuloy na pinapatunayan ng D A PhilRice Midsayap at MAFAR ang dedikasyon nito sa pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura at sa pagtitiyak na ang bawat magsasakang Bangsamoro ay may sapat na suporta upang makamit ang masaganang ani at maunlad na buhay. Carmina Kamid, B I O News.
Kaugnay ng balitang yan, pinangunahan ng Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform ang turnover ng mga makinaryang pangsaka sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund Mechanization Program na layong pataasin ang produksyon at kita ng mga magsasaka sa Bangsamoro Region. Ipinagkaloob ng MAFAR ang iba't ibang makinarya tulad ng four-wheel tractors, combine harvesters, rice transplanters at iba pang makinarya para sa mga kwalipikadong farmers cooperatives and associations mula sa iba't ibang probinsya ng rehiyon. Ayon sa MAFAR, ang hakbang na ito ay bahagi ng patuloy na suporta ng Bangsamoro Government sa modernisasyon ng agrikultura upang mapagaan ang trabaho ng mga magsasaka, mapababa ang gastos sa produksyon at mapalago ang ani. Sa huli, tiniyak ng MAFAR BARMM na magpapatuloy ang kanilang mga inisyatiba tungo sa mas produktibong sektor ng agrikultura at mas maunlad na pamumuhay para sa mga Bangsamorong magsasaka. Nag-courtesy visit kamakailan ang mga opisyal ng Bangsamoro Ports Management Authority sa Basilan Governor Mujiv Hataman upang pag-usapan ang port development at monitoring ng mga pantalan sa Lamitan at Maluso. Personal na bumisita kay Basilan Governor Mujiv Hataman, sina Ministry of Transportation and Communication Minister Tarmizi Masahud, Acting Port Manager Ken Kalolot Bisal at Attorney Rosline Macau Maniri ng Bangsamoro Ports Management Authority. Layon nitong pag-usapan ng port development at monitoring ng mga pantalan sa Lamitan at Maluso at kung paano pa ang pagpapahusay ng operasyon at kaligtasan sa mga pantalan ng lalawigan. Ibinahagi ni Governor Hataman ang posibilidad ng pagtatayo ng mas maayos na warehouse at cold storage facilities, lalo na sa Port of Maluso na nakikita niyang may malaking potensyal para sa dagdag na kita at trabaho para sa mga residente.
Kapag mahusay ang daloy ng kalakalan, mas mabilis din umano ang pag-angat ng kabuhayan ng mga Basileño. Sa bawat pantalan na pinagbubuti, mas lumalawak din ang oportunidad para sa mga progresibong probinsya. Nagsagawa ang Philippine Statistics Authority Maguindanao ng twenty twenty-five Provincial Community-Based Monitoring System Convention and Data Festival noong October twenty-two to twenty-three, twenty twenty-five sa South Seas Mall Convention Hall, Cotabato City, na may temang Ready, Stat, Go: Building Agile, Resilient, and Future-Ready Filipino Communities Through Data-Driven Systems. Layunin ng naturang pagtitipon na kilalanin ang kahalagahan ng datos sa pagsusulong ng sustainable development at pag-unlad ng mga lokal na komunidad. Ayon sa P S A, ang C B M S ay mahalagang kasangkapan sa pagkolekta ng datos na ginagamit sa policy making at community planning. Kabilang sa mga layunin ng aktibidad ang pagpapalalim ng kaalaman tungkol sa C B M S bilang mabisang kasangkapan sa pag-unlad, pagpapataas ng statistical literacy ng mga estudyante upang mahikayat silang gumawa ng mga desisyong batay sa datos at pagpapakilala sa Sustainable Development Goals upang maipakita ang kahalagahan nito sa pagsusulong ng lokal na sustainable development. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni P S A Undersecretary Claire Dennis Mapa na ang layunin ng pagtitipon ay hindi lamang pag-usapan ang mga numero at statistics, kundi makilahok sa mahahalagang talakayan na may kinalaman sa pagpapaunlad ng mga lokal na komunidad. Sa unang araw ng programa, tinalakay ang papel ng pamahalaan sa estratehikong pagbuo ng mas handang komunidad, pati na rin ang pagsusubaybay sa mga Regional Sustainable Development Goals bilang batayan ng evidence-based decision-making. Itinampok din ang presentasyon ng mga estudyante mula sa Notre Dame University at Cotabato State University sa sesyong Bridging Theory and Practice, Showcasing Student Contribution in Statistics. Natalakay rin ang paksang Leaving No One Behind, Translating S D G Objectives into Tangible and Meaningful Actions Within the Community. Samantala, sa ikalawang araw ng pagpupulong, tinalakay naman ang paggamit ng artificial intelligence at machine learning sa pagpapaunlad ng mga rehiyon. Pati na rin ang mga data-driven insights tungkol sa women's empowerment, equality at resilience. Ibinahagi rin ng Bangsamoro Information Office ang presentasyong Communicating Data with Impact, Techniques and Best Practices na tumuon sa epektibong paraan ng pagpapahayag ng datos sa publiko. Sa kabuuan, ipinakita ng P S A Maguindanao sa dalawang araw na convention ang kahalagahan ng datos bilang pundasyon ng matatag, matalino at handang komunidad tungo sa isang mas maunlad at matatag na kinabukasan para sa bawat Pilipino.
Nagsagawa ang Development Academy of the Bangsamoro ng Mandatory Executive Coaching noong October fifteen hanggang seventeen, twenty twenty-five sa Nur Salam Hall, Al Noor Hotel and Convention Center, Cotabato City. Layunin ng tatlong araw na pagsasanay na maunawaan ng mga lider ng Bangsamoro Government ang kahalagahan ng coaching batay sa mga Islamic perspective, mapaunlad ang kanilang peer-level coaching skills at kilalanin ang papel ng coaching sa pagpapaunlad ng tao at pagpapahusay ng performance sa trabaho. Dumalo sa aktibidad ang mga direktor, division chief at piling kawani mula sa iba't ibang Bangsamoro ministries, offices and agencies. Ang mga sesyon ay pinangunahan nina Miss Eleanor Rosa Pinugo, co-founder at executive director ng Mano Amiga Philippines, at Mister Miguel Martin Bermundo, founder at director ng Dream Big Pilipinas F A, bilang mga resource person. Tinalakay sa programa ang iba't ibang estratehiya sa coaching upang mapaunlad ang pamumuno, mapatatag ang teamwork at maitaguyod ang patuloy na pag-unlad ng mga kawani sa loob ng Bangsamoro Government. Ipinunto rin ng mga tagapagsalita ang kahalagahan ng pagsusuri sa sariling leadership style at kung paano ito maaaring mapaunlad sa pamamagitan ng epektibong coaching sessions. Sa kabuuan, layunin ng Development Academy of the Bangsamoro na maipamalas sa pamamagitan ng mandatory executive coaching ang kahalagahan ng makatao, maayos at islamikong pamumuno bilang susi sa isang mas epektibo at mapagkalingang pamahalaang Bangsamoro. Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa ilang bahagi ng bansa kasama ang Mindanao, ang Intertropical Convergence Zone. Ayon sa PAGASA, magdadala ito ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Zamboanga Peninsula, B A R M M, Negros Island Region, Sarangani, Sultan Kudarat at Palawan. Ipinag-iingat naman ang lahat sa posibleng maidulot ng pagbaha at landslide naman sa mga nakatira malapit sa bundok. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government na makikita sa inyong mga screens. Mapapanood nyo rin ang episode na ito ng Pasada Alas siyete sa YouTube page ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Ako po si Yana Sanday ng Bangsamoro Information Office, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.